C C T V pang monitor kay baby. Ilang days pa lang tong C C T V sa amin, ang dami nang na-captured na moments with Kyler. Bumili tayo ng C C T V para dito sa room, para ma-monitor si baby. At heto nga pong brand ng Tapo ang napili natin.
Pwede mo makita in any angle.
Kasi pwede mo siyang maikot-ikot.
Kay ganda ng quality ng camera niya, mga mi.
High definition one thousand eighty p na siya. Napakalinaw ng camera.
Meron din tong mga sound, mga mi. Kung sakaling gusto mong makausap si baby or si mister, ganyan, merong sounds dyan. May motion detection din ito na pwede mong iset up, lalo na kapag na-detect niya na merong tao.
Meron din itong baby crying detection, kaya perfect to sa mga bata. At nagsisend siya ng notification. Meron ding alarm na tumutunog, lalo na kapag ka may tao, na pwede mong i-on at i-off. Malakas yan. At iwan ko lang hindi matataranta ang manloloob. Gusto ko dito, easy lang siya i-install. Easy lang siya i-set up. At pwede siyang ipatong kung saan. Ayan ang kuha niya, mga mi. Super goods ng quality niya. Ang linaw. Any angle kuha niya. Basta maganda ang location ng C C T V. Sakaling may gagawin, walang magbabantay kay baby, nanonood siya. Ayan, pwede mo siyang panoorin sa C C T V.
Gamit na gamit ito lalo na't kapag nasa barko si mister. Kitang-kita niya pa rin kami.
Meron din itong night vision. Kung sakaling patay lahat ng mga ilaw, ayan, ganyan siya, mga mi. Ang linaw, kitang-kita pa rin. Sobrang sulit na siya sa presyong one thousand twenty-nine pesos. Kapag bet nyo din, mga mari, nandyan yan sa Yellow Basket.